So mga ka-BJ, nandito na po tayo sa lobby. Ayan po, oh. Hindi mo akalain ng ganito ang dadami na po ng mga tao. Dapat ito sa ano pa ito, sa Sabado pa ito. Sabado at Linggo pa. So ngayon, sobrang ng dami ng tao. Tingnan po natin doon sa kabila. So ganun din po mga ka-BJ, ha? Ayan yung mga sasakyan, no? Ang dami. Iba na po, nagbago na po ang panahon mga ka-BJ. Dati-dati po nung araw po mga ka-BJ, ang punta po ng mga tao ganito, sa Sabado pa yan. Sabado at Linggo. Sa mga ganitong araw, Huwebes Santo, Biyernes Santo, ang mga tao po nasa bahay yan. Taimtim lang po sa bahay po nung araw po mga ka-BJ. So ngayon hindi na po, ano? Wala na. Huwebes, Biyernes Santo po mga ka-BJ. Sa itsura nito na yung mga tao po nasa lansangan na, nasa beach na, nasa beach, nasa ano na siya, nasa swimming pool po mga ka-BJ, nasa galaan na po. Sa ganito po itsura. So, yun po mga ka-BJ, tingnan ninyo, pupunta po tayo ng Baler. Tingnan po natin ang mga tao sa Baler kung ganito pa rin po mga ka-BJ. Alin po kayo, punta po tayo ng Baler. Boundary na po tayo ng Nueva Ecija Aurora. Ito, papasok na po tayo ng Aurora po mga ka-BJ. Maria Aurora na po tayo mga ka-BJ. So, mga ka-PJ, nandito na po tayo sa San Luis. So, ito po yung San Luis Hanging Bridge po mga ka-BJ. Try nga natin. Akyat po tayo dito, tatawid po tayo doon sa kabila mga ka-BJ. Yun. Sarap pala dumadaan dito para tayo dinuduyan, no? Malinis ang ilog talaga mga ka-BJ dito sa Baler. Para ako nahihilo habang ako naglalakad dito sa Hanging Bridge po mga ka-BJ kasi parang dinuduyan, parang kaliwat kanan po mga ka-BJ yung ikot. So mga ka-BJ, dito naman po tayo sa kabila, sa may tulay. Ayan. May mga pangilan-ilan na rin po mga ka-BJ na si swimming dito yan, oh. Mga naliligo. Kahit Biyernes Santo po ngayon mga ka-BJ. So ayan na po mga ka-BJ, papasok na po tayo sa Baler Aurora po mga ka-BJ. Ale. O, tara, ali kayo, samahan niyo po kami dito mga ka-BJ.
So mga ka-BJ, ito na po yung ano, area na po yung bayan ng Baler, Aurora. So medyo pahaba po ito, mga ka-BJ, ah. Ito na po pinakabayan niya. And then, so ito po sa napapansin po natin, mga ka-BJ, parang normal na araw lang din naman po, mga ka-BJ. Kahit po araw ng Biyernes Santo ngayon, mga ka-BJ, parang normal pa rin po ang ano rito. Dami rin po mga nagbubukas ng mga ano, ng mga establishmento. So yung mga iba rin naman sarado rin, pero marami din mga tao po, mga ka-BJ. Dito na po pinakabayan, mga ka-BJ. Dami din talaga mga turista dito, ah. Alam po ba ninyo, mga ka-BJ, itong lugar na ito, ito po ang lugar ni late President Manuel Luis Quezon. So ito po ang lugar niya. Ay, ito po ang lugar ng dating presidente po natin nung araw. So ngayon, ito rin po yung lugar ni late Senator Angara. And then, at saka si ano pala, yung anak ni dating Senator Angara, yung pang DepEd natin ngayon, Secretary Angara. Taga rito po sila, baluarte po nila itong ano ito, itong Baler na po ito, mga ka-BJ. Ito ang musoleo ng Baler, kaso lang sarado. Sarado po ngayon, mga ka-BJ. Tingnan niyo. Ito lugar nito, dati ito nakapark dito yung sasakyan ni ano, ni late President Quezon. So ngayon, kasi lahat kasi mga sasakyan ng mga dating presidente nandun na po sa ano, sa Manila na gano'n, sa may circle doon sa tapat ng City Hall ng ano, ng Quezon City. Nandun na po lahat. So ngayon ginawang ano na po ito. Ginawang coffee. Ginawang negosyo na po, mga ka-BJ. So mga ka-BJ, nakita ninyo po yung mga pila. Pila po yung mga nagpa-picture dito po sa may ano, sa may simbolo ng Baler, ano? At haba ng pila para magpa-picture. Ika nga nila, hindi ka nakakarating ng Baler kung hindi ka nakapag-picture din yun. Yan. So diyan po ang munisipyo ng Baler po, mga ka-BJ. So puntahan po natin dito po sa bahay. Sa bahay ni dating Presidente Quezon.
Dami ng tao.
Tubig, ma'am. Buko juice.
Yun. Talaga iba na talagang panahon, ano? Tulad ng sinabi ko pa sa inyo kanina pa. Dati-dati po, pagka ganito yung Biyernes Santo, mga ka-BJ, nasa bahay lang po ng mga tao. Ay, galit na galit yung mga matatanda po nung araw. Kahit kakantahan, bawal po magkasiyahan nung araw, ano, sa mga ano. So ngayon wala na. Nawala na po yung mga ka-BJ, nawala na po pamanhiin daw, mga ka-BJ. Ito masarap itong suman.
Opo.
Ito mga pasalubong po nila dito. Ito mga pasalubong, oh. Sarap ito.
80 lang po ang isang ganyan, sir.
Ayan.
O, try niyo po. Pwede po ninyong tikman, sir.
Ito mga pasalubong po nila dito.
Sarap.
Para masabi kung gaano kasarap.
Opo.
Bali, libre lang yan.
Try niyo po.
Itatry po natin.
Tikman niyo po.
Free taste. Sige, binigyan po tayo ni ate ng free taste po, mga ka-BJ.
Ano.
So ito, ano ito? Binatog pala, sorry, binatog. Ito pala binatog. Sarap. Magkano ganyan?
30 po.
30. Tapos yon sa mais?
30 din po.
30 rin. Ayun. Dami ah.
Lagyan ko po ng nyog, ma'am?
So mga ka-BJ, ayan na po mga ka-BJ, andito na po tayo. Sa mga hindi pa po nakakaalam, so ito po yung bahay ng ating dating presidente. So ere na po mga ka-BJ, dito tayo. Ito talaga yung original na bahay nila. So medyo pinaayos na lang po ito mga ka-BJ dahil sa tagal na, no, medyo na-renovate na po ito konti. Pero ito talaga binago lang. Yung mukhang poste na mukhang yan pa rin po mga ka-BJ. Ah. So ito mga ano niya rito. Mga picture ng araw ah. So ayan na po sila, larawan po nila mag-asawa siguro ito mga ka-BJ.
Meron daw sa likod.
So ito ata pag-akyat sa taas. So iri po yung bahay nila, no? Bahay niya. Ayun. So dini yung kainan nila mga ka-BJ. And then ito yung kwarto. Ay, may palantsahan pa sila. Ay, dito pa palantsahan nung araw. Ayan po ang palantsa nila nung araw. And then ito naman po yung tahian nung araw. Ito nung damit ng ano, Doña Aurora Aragon Quezon dress 1948. So simple lang pala yung bahay nila, maliit na maliit lang pala mga ka-BJ. Napakaliit lang. Meron mo bahay ng dating presidente. Tapos ito lang ang bahay na liit. Paglabas mo dyan, simbahan na, hindi munisipyo. Tapos, eri pa po isang kwarto. Ito pa yung aparador nila.
Ito mga litrato nila nung araw po. So, luwag po ng bintana. Andyan sila, dyan. Family picture. So, ito siguro nasa Malacañang na siya. So, ito pababa na po tayo, mga ka-BJ. So, dito tayo sa Sabang ngayon, Sabang Beach. Ito po ang beach na sa tabi lang mismo ng bayan, malapit mismo sa munisipyo po, mga ka-BJ. Lakad-lakarin mo na lang. So, mukhang maraming tao dito. Ah. Ali po kayo, titingnan po natin dyan kung gaano po karami ng mga tao. Ayan. Medyo low tide siya. Tindi ang init ng araw. So, ayan na po, mga ka-BJ. <laughs> Dami mga tao dito po. Nandito na po tayo sa Sabang Beach po, mga ka-BJ. Daming tao ah.
Bago po magrenta tayo. Magkano pa kayo?
Medyo low tide po. Ere po dito. At itong alon niya talaga ganyan lang po yung mga ka-BJ. Wala po pagbabago. So mga ka-BJ, wala po dito cottage. Tingnan ninyo, mga payong lang po pinaakilahan dito dahil bawal po dito cottage sa gilid kasi ito payong mamamaya paalis na, pwede po alisin yan. So kung gusto po ninyo, ayan po, paligid po yan. Puro sa ano po yan. Puro sa mga hotel po yan, mga ka-BJ. Ayan, marami po dyan, paligid dito. Marami po mga artista rito, mga ka-BJ. Diyan po nakatira sa mga ganyan, sa mga hotel ganun. So maluwag po ito, mahaba po ito, mga ka-BJ. Ito po ang Sabang Beach, Aurora Baler. Tindi ang init ng araw. Ayan. Dami na rin, ano, nagkalat na rin mga tao. Ang dami mga tao doon sa ano, sa palengke, dami mga tao doon sa town kanina, sa mga nagpicture-picture doon. So pagdating natin po dito sa Sabang Beach, ang dami rin po ng mga tao, mga ka-BJ. So may nakausap po tayo dyan kanina, mga galing ng Manila. So sabi niya at sa mga ibang beach, dami rin daw talaga, punuan daw ngayon. Biyernes Santo, mga ka-BJ, kahapon pa yon andito sila. So mamamaya pa uwi nila. Ako ba't ka mamaya, dapat bukas, Sabado de Gloria. At talagang baliktad na talaga ngayon, mga ka-BJ. Ah.
Sarap. Sarap naman ng ano na pwesto nila dyan, no? Ganda pa naman paliguan nila dito. Masarap dito maligo. Malamig dito, hindi mainit. Hindi mainit. So ito po ang buhay ng mga Pilipino. <laughs> Mahal na araw nandito, Biyernes Santos, andito po mga ka-BJ. Nasa ilog po yung mga iba. Ayan. Sarap. Pagka mainitin ka dyan, nagiinom, lublob ka agad. Tanggal lasing, tanggal ano, hangover. Ito tawiran pa kabila. Sarap mga paligo nila sa silong talaga ng ano, ng mga kakahuyan, mga ka-BJ, oh. Hindi mainit, maganda ito. Ere mga penitensya, yung mga bawas kasalanan, mga nagtatanggal ng kasalanan, mga ka-BJ.
Unang letra, R naman ang ikalawa. Ikatlo'y A, L, ikapat na letra. Mga salita o dinggin ang aral na ito. Tama nang itangis mo itong hirap na totoo. Kung si Jesucristo ay nagsiliba ang dapat sa gayong dusa.
Madalas na magkasala bago'y humadlang ay siya.
Hindi ka makalambara. Iyong araw hanggang